Hello guys! Alam naman po natin na yung voter certificate ay pwede po natin gamitin sa pagkuha po ng passport, especially po sa new applicant, along with NBI and police clearance as supporting documents. So may tanong po kasi, ma'am, pwede po ba akong kumuha ng voter certificate kahit hindi ako nakapag-register sa COMELEC, sa municipality namin? Well, of course not. Kailangan nyo kung magpa-register sa COMELEC ninyo, guys, para makakuha ng voter certificate. Paano po nila makukuha yung information ninyo kung hindi kayo nakapag-register, especially po sa main office? Hindi naman necessary na kailangan nyo mag-vote. Kailangan nyo mag-register prior to 3 months bago po kayo makakuha ng voter certificate. Hindi ko alam kung all COMELEC is applicable, but in our COMELEC, sa aming municipality, after 3 months po ng inyong registration na pwede na kayo makakuha ng voter certificate. So make sure po na kapag magpa-register kayo ng voter certificate, lahat po ng